Very supportive boyfriend ng isang Paulo Avelino. Ibinida na babalik muli sa pag-aaral ang kanyang chinita girl. Tatapusin ang kursong Business Management. Matatandaan na nag-aral ito sa University of the Philippines, Open University. Ngunit dahil nga artista siya, nahirapan balansihin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Sobrang hectic ng schedule, kaya naman matapos ang 2 taon, ay tumigil ito at nag-focus muli sa pagtatrabaho lang. Ngayon na natapos na sa pag-aaral ng mga kapatid, panahon naman para siya ay bumalik at patunayan sa sarili sa mga bashers na kaya niyang pagsabayin ang pag-aaral habang nagtatrabaho. In fairness din dito kay Paulo, proud na proud at very supportive ito. Samantala, lubos naman na natuwa ang mga fans. Binati nila ang aktres at nabigyan na naman sila ng motivation para magsipag sa buhay. Ayon nga sa mga ito, ayan, siguro naman titigil na ang mga haters sa pangmamaliit sa idol namin. Mahalaga kay idol ang pag-aaral. Sadyang pinauna lang yung mga kapatid na makapagtapos. Ngayon, may support system na rin siya. Nariyan si Papi para support siya sa pagpatuloy sa pag-aaral. Anong say ninyo, bashers? Wait ninyo ng ganti, ng inapi. Baka may masabi pa kayo dyan sa magandang desisyon na ginawa ni Kimmy. Let's support our Chinita Princess.